Ang class reunion pala ay pwedeng maging one night stand party?
Monsieur, Château Latour.
哇，咁好啊！
公公請㗎。
多謝公公。
Bukod sa pagmamayabang sa mga class reunion ay pwede pa palang magkaroon ng one night stand kasama ang mga dati nating kaklase. Ito ay ayon sa isang survey mula sa Japan kung saan sa loob ng isang libo at dalawang daang tao ay mayroong dalawang daan at tatlumpung katao na umaming nakipag-sex sila sa dati nilang kaklase. Ayon sa isang lalaking limampung taong gulang, ayaw na niyang makipagtalik sa kanyang asawa pero nang makita niya ang kanyang crush sa kanilang reunion ay agad itong naakit kahit na pumangit o tumaba pa ito. Ayon sa isang tatlumpung taong gulang na housekeeper, siya'y nalasing sa kanyang reunion at nauwi ito sa isang foursome kasama ang kanyang dating mga kaklase. Ayon sa survey, ang mga taong pumapayag sa one night stand kasama ang kanilang dating kaklase ay hindi kinakabahan na masira ang kanilang relasyon dahil gusto lang nila na mag-enjoy.